Hi guys, welcome back to my YouTube channel again and welcome to Pherl J. So in this video guys, our topic is how to remain calm despite of the challenges that comes our way, okay? So ano yung dapat natin gawin para manatili tayong matibay, matatag at punong-puno ng uh, kasiyahan para mabuhay, okay? So kasi nowadays guys, ang dami talagang challenges na dumarating, iba-ibang klase ng challenges na dumarating sa buhay ng tao. Na minsan yung mga tao, um, nawawalat na talaga tayo ng kapit kay Lord, okay? So, ano yung dapat gawin? Even me, I, I, encounter, I, I experienced losing my faith in God. Dahil na-depress ako. Pero you know guys, uh, meron akong uh, pinanghahawakan na verse na talagang nag, ano siya sa heart ko. Kasi sa napakadaming stress na nararamdaman ko sa araw-araw, sometimes I told my spouse that I want to give up. Okay? Iba-iba na yung tumatakbo sa isip ko eh. You know? And as, uh, as far as I, I am concerned, I do the research and I, I, I told myself, and I'm unmanageable, that it's a kind of mental illness, okay? It's a kind of mental illness. Na alam nyo guys kung paano ako gumaling. I pray to the Lord. I confess my sin to my sister. Okay, I, I, you know, you, you know the kind of sin that we're talking about, that sometimes we felt so much anger. Ako, lalo sa anak ko, sa sobrang kulit, I'm very much angry na hindi ko na kayang makontrol yung sarili ko. And I cried a lot. And I confessed my, to my sister that, hey, this is what I'm feeling right now. Na ganyan. So, napaka-effective pala guys, na kung may nararamdaman ka sa sarili mo, sabihin mo sa ibang tao, huwag mong sarilinin. If you felt that you have made a mistake, sabihin mo sa kapatid mo, sa trusted people, para hindi na umabot dun sa worst case, okay? And of course, we have to pray to the Lord kasi hindi, ito guys ha, yung pag-pray mo kay Lord, hindi yun agad-agad. Pero if you will allow God to to penetrate into your heart, yung mga speaking niya, paunti-unti mararamdaman mo talaga na may pagkilos talaga ang Diyos, na buhay ang Diyos. Na sinasabi mo araw-araw, Lord, tulungan mo ako na i-conquer ko lahat ng anxiety, yung depression. Kasi hindi talaga siya madali eh, di ba? Na you, sometimes you want to, to give up life, di ba?
So, kaya kung may mga trigger minsan, I'm very much angry. Kung babalikan ko yung mga nakaraang buwan, grabe, sabi ko talaga. Kaya ako mas lalo akong kumapit kay Lord. Lord, walang ibang makaka, ano sa akin, makakagamot. Ikaw yung doktor ng buhay ko. Speak into my heart. Control me. Control me when I felt bad. Control me when anxiety attacks. Control me when a kind of depression attacks. Okay? So, sabi ko, ayun. So, ayun, parang nagsisink in yung mga salita ng Panginoon sa ating puso at isip. Kaya nga, na, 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 na-recall ko yung verse na, "Be still and know that I am God." Di ba? Manatili tayong kalmado. Hayaan na lang natin si Lord na siya yung kumilos sa buhay natin. God will give us direction. Let us let us keep on praying. Huwag tayong mag Huwag tayong mag uh, tamad-tamad magdasal. Paggising natin sa umaga, magdasal tayo. Lord, uh, sa araw na ito, paggising ko, tulungan niyo po ako na uh, uh, ma- ma- maging ano to, itong araw na to maging produktibo, na ang iyong mga salita ang mamutawi sa aming buhay, na malabanan namin yung mga bagay na hindi namin kaaya-aya, di ba? So, it's, it's about uh, holding on to our faith and trusting in the Lord. Talaga guys, napakabuhay ng Panginoon. Maniwala tayo sa Kanya, manalig tayo sa Kanya. Huwag tayong mana- huwag tayong manalig sa mga material na bagay or sa kung ano man na bagay na tinitingnan natin na yun yung mas ano natin, hindi yun. Talagang kay Lord lang talaga, okay? So, if you will be asking yourself, what is the purpose? Why am I living? Sasabihin ng iba, ganito, ganyan. Bakit ka pa nabubuhay? Bakit pa ako nabubuhay? Sabihin ng iba, kasi siguro dahil marami pa akong utang na babayaran. Hindi yun. That is not the kind of purpose. Our purpose is to live and to glorify God and let the other people know also, di ba? Kasi nga, tayo daw ay mga parang kandila na once you've been enlightened, you have to lit up the candle, other candle who is not being lit up yet. Okay? So, ganun yun eh. Pag naliwanagan ka na, alam mo na yung purpose ng buhay. So, keep on sharing to other people. Evangelize, proclaim. Proclaim the good news. Sabihin mo sa mga tao na ang Diyos ay buhay, na kaya niyang tulungan ka magbagong buhay. Huwag tayong masyadong mag-dwell sa mga nakikita ng mata, nahahawakan ng kamay. Kasi alam mo niyo guys kung bakit? Hindi, hindi, walang permanente sa mundo. Ang tanging mananatili ay pag-ibig, pag-asa at pananampalataya. Kaya hindi natin dapat yun ipinagyayabang. Okay, pagyabang natin ng Diyos. Dahil sa kabila ng lahat ng mga kabiguan, sa kabila ng lahat ng ating mga pinagdaanan, nananatili siyang tapat. Pag tumawag tayo, talagang He will work.
He will work for us. Nararamdaman ko talaga yun na Lord. Sabi ko, uh, parang hindi ko na, parang hindi na ako tatagal sa dami ng mga pagsubok na, alam mo yun. Pero, pag nag-pray ka, hindi, eh, sabi ni Lord, wala ka namang pagsubok eh. <laughs> Kala mo lang yun, kung may pagsubok ka man, itiwala mo na sa akin yun. Arbor ko na yun. So, relax ka lang dyan, okay? So, ganun guys, tiwala lang tayo kay Lord. Sabi nga, be still and know that I am God, okay? So, kung siya ang God, kaya niyang gawin lahat. Walang imposible sa Diyos. Create niya nga tayo, create niya ang heaven and earth, okay? Bakit hindi tayo matutulungan ba ng Panginoon at isolve ang ating mga problema, okay? So, just trust in the Lord, okay? So, bye and thanks for watching. I hope you felt inspired in this video. God bless.